Hello mga Mars! Welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Disclaimer, itong photo na i-share ko sa inyo ay hindi ko po pagmamay-ari at ikikredit natin ang owner nito na si Mrs. Maine Mendoza Atayde. Nag-update na naman si Mrs. Mendoza Atayde or Maine Mendoza Atayde sa kanyang Instagram account na may caption na Interlaken Day. Ito yung time kasi yung dati niyang i-share yung reaction niya nung siya ay nag-skydiving. Na, yung lugar na yun ay nasa, bansa na yun ay nasa Switzerland. Kaya naman, nag-share siya ngayon ng mga ganap nila sa Interlaken, Switzerland. 15 photos na napakaganda. Grabe, ang ganda ng bansa ng Switzerland, mga Mars. Para na rin tayo nakapunta dahil kay Mrs. Maine Mendoza Atayde ay nagbahagi siya ng mga ganitong photo. At tuwang-tuwa ako dito sa photo nilang dalawang mag-asawa na parehas lang naka-outfit na dito for skydiving. Napakaganda. Tapos nag-water rafting din po sila. Mahilig talaga ang mag-asawa sa mga extreme adventures, mga Mars, ano? Ang ganda. At malimit ngayon sa, o marami ako napapanood ngayon sa TikTok tungkol kay Maine. Isa sa napanood ko mga Mars, yung interview niya kay Kris Aquino dati sa Kris TV. Na masyado talagang down to earth itong si Maine Mendoza. Napaka-humble na tao. Dahil sinabi lang naman niya doon sa interview na yun na hindi daw siya maganda. Pero sabi ni Kris Aquino, hindi maganda ka. At sinabi pa din niya na wala daw siyang talent. Hindi siya marunong sumayaw, hindi siya marunong kumanta. Pero alam mo ba kung anong sagot ni Kris Aquino? Sabi ni Kris Aquino, yung iba nga dyan, magaling kumanta, magaling sumayaw. Diba mga Mars? Tama naman din si Kris Aquino sa sinabi niya kay Maine Mendoza dahil yung iba, magaling ang kumanta, magaling sumayaw, pero hindi naman ganun kasikat. Kaya nga sabi ni Kris, iba yung meron kay Maine, yung dating niya sa tao talaga. Yun yung pinaka, dahil minahal talaga siya ng mga tao mula nung 2015, di ba mga Mars? Hanggang ngayon, mahal na mahal siya.
Wala man siyang, hindi man daw kagandahan ng kanyang boses and di siya ganun kagaling sumayaw. Pero hanggang ngayon mga Mars, sikat na sikat pa rin si Maine Mendoza. Andyan pa din siya sa pedestal na yan mga Mars, sikat pa din. Pero magaling kumanta si Maine na, marunong sumayaw, marunong umarte. Siguro inihambing lang siguro niya yung sarili niya doon sa iba. Kaya siguro nasasabi niya sa sarili niya na hindi siya magaling kumanta, hindi siya magaling umarte, hindi siya magaling sumayaw. At maganda si Maine. Bakit kaya niya sinasabi niya hindi siya maganda? Maganda si Maine. Iba ang beauty ni Maine Mendoza. Yun nga, siguro talagang humble lang talaga si Maine. Hindi talaga siya mayabang. Ayaw niya yung bubuhatin niya ang kanyang sariling upuan. Di ba mga Mars, ano? Kaya yan din isa sa mga nagustuhan ng mga fans niya sa kanya dahil napakatotoo niyang tao. Walang ere. Kung galit siya, galit siya. Kaya nga 'di ba pag hindi niya gusto ang mga nakikita niyang like tweet, sumasagot siya. Tungkol na lang din doon sa isyong mga fake news na ikinakalat na hiwalay na sila ni Arjo. O ano ngayon? Ano na ngayon mga nagpapakalat? Wala pa rin siyang mapapatunayan dahil hindi nga nagsasalita si Maine Mendoza, naglalabas siya ng ebidensya na hindi naman, wala naman kasi talaga siyang dapat na, wala namang dapat na, hindi naman dapat magsalita si Maine Mendoza dahil wala namang katotohanan yun para patulan niya ang mga nagkakalat ng fake news. Bagkus, mas maganda ang kanyang ibinabalik o pinamahagi niya sa atin na magagandang photos kung ano ang mga ganap nilang mag-asawa. Tulad na lang nung vacation nila, nung 1 year wedding anniversary nila. Hanggang ngayon ay nagbabahagi pa rin si Maine Mendoza ng mga photos. And then yung photo album nila ng kanilang wedding, isinare din niya. Bahagya nga lang, pero tapos yung video nila nung kasal nila, ibinahagi din niya. After 1 year, ibinahagi niya sa atin. Kaya yung mga fake news, wala talagang katuturan, walang kahihinatnan. Although, tumaas ang views nyo, pero nasa maling gawain naman po kayo. And that's it mga Mars. Thank you for watching this video. Please like, comment, share, and subscribe for more scoops. Bye! Shout out Armenian!